Ginulat na naman ni Francis ang buong campus. Grabe, buong game nag-init ang inuupuan niya. Pero partida na yan, pinagkaguluhan na naman tayo ng mga kababaihan. Dito natin masasabi na hindi hadlang ang pagiging bangko sa tungkuling ginagampanan natin sa eskwelahan ang pagpapakilig ng mga kababaihan. At ito na nga, panibagong handsome video na naman. Ngayong araw, ito na ang opening ng aming intramurals. Grabe, kay agang-aga, ang pogi ko talaga. So ayun, andito na tayo sa Ormoc City Superdome. Ay sa labas pa pala, mamaya pa kami papasok. Dito ang venue kung saan gaganapin ang opening ceremony. Anak ka ng pogi, hinalikan ako sa likod.
Hello, Misty! What's up, guys? Kami sa Superdome karon, guys! Shout out! Shout out, shout out! Shout out!
Grabe, ang kukulit, mga kasamahan ko yung iba sa basketball. Bale yung mga nakaraan kong video ay elimination games pa yun. So ito, ngayon opening na ng aming intramurals. At ayan, papasok na kami dyan. Let's go, Titans. As you can see, no, halatang halata sa kanilang mukha na pagpasok namin kinilig agad sila. Yang mga naka-orange na yan, yan ang aming department. Klarong-klaro na napagkamalan na naman tayong si Dwight Ramos, nagtilian ba naman ang lahat?
The College of Hospitality Management.
After nyan, cheer dance competition naman. Grabe, sobrang solid ng pinakitang performance ng aming department pero sayang second lang. Tapos Mister and Miss Intramurals naman. Uy, baka magtaka kayo ha kung bakit hindi ako sumali dyan. Prinotestaan kasi tayo ng lahat ng department. Overqualified na daw ang aking kapugian. Pwede na daw isabak sa international. After nyan, nag-lunch kami tapos dumiretso kami sa eskwelahan kasi mamaya may bakbakan na naman. Kalaban pala namin ngayon ay ang high school department. Yes po, tama kayo nang narinig. High school department ang makakalaban namin pero pareho kaming undefeated. Parang dito kami mahihirapan. Hirap kasi pag ako lang mag-isa sa team ang inaasahan. As you can see, hindi pa nga kami ang naglalaro, dinumog agad kami ng mga tao. At ito na nga, number sixty-nine, all out tayo sa warm up kasi sa warm up lang siguro tayo papawisan, charis lang. Pareho kaming undefeated ng high school department pero mas may advantage kami sa itsura. First quarter pa lang nagpakitang gilas agad si Francis. fifteen claps at anim na shake hands sa kakampi. Grabe naman, uminit agad ang inuupuan.
괜찮아.
괜찮아요.
Itong kasama ko dito, grabe nangalabaw sa ilalim. Ang bumangga, giba, tapos rebound pa niya, putback, pinasakay pa sa balikat ang mga kalaban. Malaking bagay din sa akin na binangko ako ng coach ko para din ma-showcase ang talent ng mga kasama ko ba. Kung baga, give chance to others. Buti na lang nahiya na rin ang mga teammate ko sa akin. Siguro napagtanto na nila na nakakaumay na na si Francis na lang ang bumubuhat palagi every game. Kaya ayun, nag-step up silang lahat. Panalo pala kami dyan, lima lang yung lamang. Partida na yan, di pa ako naglaro. Grabe ang naging performance natin dyan. fifteen claps, twenty-five nice one, may kasama pang two hundred friend request. Saan ka ba makakahanap ng ganyang stat line? Partida, bangko pa ako niyan, pero pinagkaguluhan pa rin tayo ng mga kababaihan. Dito natin masasabi na hindi hadlang ang pagiging bangko sa tungkuling ginagampanan natin sa eskwelahan ang pagpapakilig ng mga kababaihan. Shout out sa'yo kuya na nagpa-picture sa akin, galing pa daw siya ng Maynila. Salamat sa suporta. At dahil grabe yung performance na pinakita natin kanina, parang deserve ko kumain sa Jollibee. Next game kasi namin, championship game na. Kailangan kalimutan muna natin ang mga nangyari ngayon. Meron na namang hindi makakatulog neto. So ayun lang, di ko na pahahabain ang video na to. Magkita-kita tayo sa championship game namin hanggang sa muling pagiging gwapo. Paalam.